Sa isang paaralan sa Mexico, tinutuya ng isang grupo ng mga sikat na babae ang isang estudyante na nagngangalang Mia. Itinulak ni Kate si Mia sa pool na nagkunwaring aksidente. Pagkatapos ay nakipagtalo si Kate sa tatlo pang babae, kabilang si Sasha, ang stepsister ni Mia. Sinabi ni Sasha kay Kate na hindi niya kapatid si Mia at umalis. Pagkatapos ng klase, ang dalawang babae ay pinauwi ni Jennifer, ang ina ni Sasha, at sila ay tumanggi para sabihin sa kanya ang nangyari. Sa bahay, tinanong ng ama ni Mia, si Grant, si Sasha kung ano ang nangyari sa kanyang anak, ngunit sinabi niya na walang nagkakagusto kay Mia sa school at hindi niya kasalanan. Nadismaya si Grant kay Sasha, sinabi sa kanya na dapat silang mag-alaga ng kanyang kapatid. Nang bawat isa, nagkunwaring pumayag si Sasha at umalis. Lumipat ang pamilya sa Mexico dahil kay Grant, na nagtatrabaho sa mga paggalugad sa ilalim ng tubig na kuweba. Sa hapunan, sinubukan ni Grant na ilapit ang dalawang kapatid na babae at ipinakita sa kanila ang isang ngipin. Isang malaking puting pating na natagpuan sa isang ekspedisyon sa kuweba. Pagkatapos ay ipinakita sa kanila ni Grant ang ilang mga larawan na kinuha niya sa isang bagong natuklasang daanan sa mga kuweba. Si Mia ay interesado sa parehong mga bagay, tulad ng kanyang ama, at nagtanong kung bakit may mga pating yung kuweba. Hindi alam ni Grant kung bakit, ngunit sa tingin niya ay maaaring sumunod ang mga pating sa ibang mga hayop tulad ng mga seal. At nauwi sa pagkaligaw sa tunnel daan-daang taon na ang nakalilipas. Upang mapatagal ang dalawang babae na magkasama, iminumungkahi nina Grant at Jennifer na sumali sila sa isang iskursyon sa susunod na araw upang makita ang malalaking puting pating na naninirahan sa kanilang mga likas na tirahan. Sinabi ni Jennifer na ang ngipin ng pating ay isang palatandaan para sa paglalakbay. Hindi gusto ni Sasha ang ideya, at naiinis siya dahil nagplano na siyang lumabas kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ay tumayo siya mula sa mesa, at umalis. Kinaumagahan, dinala ni Grant at ng kanyang dalawang katulong, sina Ben at Carl, ang dalawang babae sa pulong. Punto para sa paglalakbay. Ngunit sa sandaling yun, nagpakita sina Alexa at Nicole sa isang kotse at nagpasyang isakay si Sasha sa isa pa. Trip nila noon pa kasama siya. Sinabi ni Alexa na pupunta sila sa isang lihim na lugar na hindi mahahanap ng turista, kahit nasa loob isang milyong taon, at sinasabing ito ay isang natatanging pagkakataon. Si Sasha ay nasa sabik tungkol sa ideya. Ngunit bago umalis kasama ang kanyang mga kaibigan, pumunta siya sa kausapin mo si Mia. Tinanong niya si Mia kung gusto niyang itapon ang boring na paglalakbay na iyon at lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan.
Pumayag naman si Mia dahil alam niyang nasa excursion din si Kate at mas gustong sumama sa kanya stepsister at mga kaibigan niya. Pagkatapos ay tinutuya ng apat na babae si Kate, na patuloy na nagsisikap na ipahiya si Mia, at umalis. Si Alexa ay nagmamaneho sa kalsada, at ang mga kaibigan ay nasiyahan sa magagandang tanawin. Binanggit ni Ben, ang kasintahan ni Alexa, ang isang lihim na lagoon, at naghanda siya ng isang party para sa ang mga babae doon. Nang makarating sa gilid ng isang bangin, namangha ang apat sa hindi kapani-paniwalang tanawin. Imbes na sundan nila ang landas, dumiretso sila sa tubig. Si Mia ay natatakot tumalon, kaya hinawakan ni Sasha ang kanyang kamay, at sabay silang pumasok sa tubig. Ang shiniest ay mukhang napakasaya sa mga kaibigan ni Sasha. Ang quartet ay nag-e-enjoy sa kanilang oras na magkasama, na sinasabi na ito ay mas mahusay kaysa sa paglalakbay sa paaralan para makita ang Great White Shark. Habang nagpapahinga, nakahanap si Nicole ng ilang diving mask at kagamitan. Inihayag ni Alexa na ang lagoon ay talagang humahantong sa isang lubog na lungsod ng Mayan, kung saan si Grant, si Ben, at ang iba pang mga tao ay naghahanda na tumanggap ng isang pangkat ng mga arkeologo na darating sa sumunod na linggo. Lahat ng kagamitan ay sa kanila. Naging curious si Mia tungkol dito, at ibinunyag ni Alexa na dinala siya ni Ben doon minsan, at ito ay kamanghamanghang. Sinabi rin ni Alexa na ang lugar ay parang isang kuweba sa ilalim ng lupa, na may mga sinaunang estatwa, mga altar, at iba pang nakakabaliw na bagay. Nagulat sa naranasan ni Alexa, iminungkahi nina Nicole at Sasha na tumakas sa lugar na iyon gamit ang magagamit na kagamitan. Hindi gusto ni Mia ang ideya, at sinabing ang pagsisid sa mga kuweba ay mapanganib at hindi dapat ipagsapalaran yon, ngunit nakumbinsi ng tatlong babae si Mia na ang pagsisid ay magiging kasing dali ng pagsakay isang bisikleta bago sa kanila pagkatapos ay kunin ang kagamitan at maghanda upang sumisid. Habang tumatalon sila sa tubig, pinaalalahanan sila ni Alexa na suriin ang mga air gauge upang matiyak ang mga tangke ay puno na. Ang mga device ay nagpapakita ng lahat sa 100% oxygen, at ang grupo ay nakakaramdam ng kumpiyansa. Kailangang pumunta, ang mga kaibigan ay tumungo patungo sa pasukan ng kuweba na nasa ilalim ng isang hagdanan. Ang grupo ay pumasok sa isang makitid na lagusan na kalaunan ay humahantong sa isang sinaunang silid ng paghahain. Binuksan ni Alexa ang ilaw na ginawa ng team ni Ben at ang mga guho ng isang sinaunang tao. Maya Temple, impress the girls. Nang mangganguna na si Nicole, pinigilan siya ni Alexa, sinabihan siyang umatras, at Manatili sa likod niya. Alam na alam ni Alexa ang lugar, at sinabihan niya ang mga kaibigan na tingnan ang altar, bago pagbabalik, sumang-ayon sila. Habang hinahangaan ang mga sinaunang eskultura, may nakita si Nicole na gumagalaw. Sinabi ni Alexa na walang buhay sa lugar na yon, at hindi siya dapat makipaglaro. Hindi pinansin ni Nicole ang mga babala, at sinundan ang gumagalaw na nilalang. Nang walang pagpipilian, sinundan ni Alexa at ng magkapatid si Nicole. Pagkatapos ay nakita nila ang isang malaking Mexican tetroth na lumalangoy sa templo. Ang bulag na isda ay umunlad sa ganitong paraan dahil walang ilaw sa lugar, at maaari itong mag-navigate. Salamat sa kanyang heightened senses. Biglang lumalangoy ang tetra patungo sa grupo, at nagulat si Nicole, na may mataas na tunog. Sa takot, nahulog si Nicole at bumagsak sa mga haligi ng bato. Nagdudulot ito ng kaguluhan, at naghihiwalay ang mga babae. Sa panahon ng kaguluhan, lumangoy sina Mia at Alexa para hanapin ang dalawa pa, at naabutan nila si Ben, na gumagana sa parehong lugar. Sinubukan ni Mia na makaisip ng dahilan para sa gulo na kanilang ginawa, ngunit hiniling ni Ben na kumalma si Mia. Pababa, nangako siyang ilalabas ang mga babae sa templo, bago malaman ni Grant. Biglang lumitaw ang isang malaki at malabo na nilalang, at inatake si Ben. Siya ay kalunos-lunos na pinatay, ibinaba ang kanyang kagamitan, at pinupuno ang tubig ng dugo. Mabilis na napagtanto ng dalawang batang babae na ang nilalang ay isang higanteng malaking puting pateng, at sila ay tumakas. Kaagad, sa kanilang paglabas, muli silang nagkita nina Nicole at Sasha. Sinabi ni Alexa sa kanila ang nangyari kay Ben, ngunit hindi naniniwala si Nicole, at sinabing oras na para bumalik. Habang lumalangoy sila malapit sa lagusan, may sumulpot na pateng. At sumalakay ang apat na babae. Buti na lang maliit lang ang pasukan, at nakakapasok ang pateng, pero nagsisimula na ang lagusan upang gumuho dahil sa bumabagsak na higanteng haligi, at ang mga batang babae ay nahuli sa loob. Iminumungkahi ni Mia na bumalik upang hanapin ang mga kagamitan ni Ben, na magdadala sa kanila kung saan si Grant at nagtatrabaho si Carl. Sinusuri nila ang oxygen, na bumaba sa humigit kumulang 40%. Nag-alala si Alexa tungkol sa pateng, ngunit ipinaalala ni Sasha sa kanya na ang hayop ay bulag. Kailangan nilang magkadikit para malampasan ito, bago maubos ang oxygen. Sa wakas, natagpuan ng mga batang babae ang nahulog na kagamitan sa ilalim ng dagat. Nagmamadali silang sundan ang landas, umaasang mahanap sina Grant at Carl. Habang lumalangoy sila sa mga catacomb, nakatagpo ang mga batang babae ng ilang kalansay ng tao, at Napagtanto ng grupo na doon nagtatapos ang landas. Nataranta si Alexa, naalala na maze ang lugar. Nauubusan na ang kanilang oxygen, kaya hindi na nila ipagsapalaran ang pagsulong pa. Pinaalalahanan sila ni Sasha na hindi na rin sila makakabalik, at nang walang pagpipilian, sila ay lumipat. Pasulong, biglang lumitaw muli ang isang pating, na pinilit na tumakas ang mga batang babae. Mahigpit silang magkahawak kamay at nanatiling tahimik upang maiwasan ang pag-atake ng hayop. Lumalangoy ang pating sa kalaunan. Ngunit sa kasamaang palad, ang isa sa mga tangke ng oxygen ay naglalabas ng malakas na tunog. Pag-akit ng pating pabalik, ang grupo pagkatapos ay nagtatago sa isang kalapit na kuweba, at nakahanap ng isang mahusay na nagal iligtas sa kanilang buhay, mula sa atake ng nilalang. Napabuntong hininga ang apat na babae, bumili ng oras para mag-isip kung ano ang susunod na gagawin. Ang bawat isa ay mayroon lamang 20% ng hangin na natitira. Biglang narinig ng magkakaibigan ang musikang nagmumula sa tubig. Ang tingin ni Mia ay ang kanyang ama, dahil nakaugalian nitong makinig ng musika habang nagtatrabaho. Iniwan ni Mia ang mga babae, sa pagtatangkang humingi ng tulong. Samantala, nagtatrabaho si Carl habang nakikinig ng malakas na musika, at sa kasamaang palad, hindi niya ginagawa. Pansinin ang pating na papalapit sa likuran. Sa isang iglap, naging biktima si Carl ng nilalang, at tumunog ang emergency alarm. Habang siya ay inaatake, narinig ni Mia ang alarm at napagtanto niyang malapit na ang tunog. Tinungo niya ang tunog, at laking gulat niya nang makita ang katawan ni Carl. Sa kabutihang palad, sa wakas ay nahanap niya si Grant, at nagtakda ang dalawa upang hanapin ang iba pang mga batang babae. Nang muling magkita ang mag-ama sa mga babae, naligtas si Mia mula sa isang pag-atake salamat kay Alexa, na nakakagambala sa pating sa pamamagitan ng pagpindot sa flashlight sa isang column. Ang grupo ay nakatakas sa oras, lumilikha ng ilang ingay sa paligid ng pating, nalilito ito. At pinipigilan isang atake, nagawa nilang lima na maabot ang ibabaw ng kuweba. May nagsasabi sa mga batang babae tungkol sa isang lubid na maaaring magdala ng isang tao sa isang pagkakataon. Si Alexa ang unang sumubok na umakyat, ngunit sa sandaling yun, dalawang pating ang lumitaw nang wala saan. Nataranta si Nicole at napahawak sa lubid ni Alexa. Dahil ang lubid ay maaari lamang dalhin ng isang tao sa isang pagkakataon, nagsisimula itong lumuwag. Napilitan si Alexa na umatras, at sa wakas ay narating ni Nicole ang ibabaw. Sa kasamaang palad, hindi sinasadyang nadulas siya at nahulog muli sa tubig.
Nagsisigawan ang dalawa, at ang ingay niya nang mahulog siya, siya ang naging pagkain ng dalawang gutom na pating. Si Alexa ay sumisigaw ng tulong, at nag-activate ng handheld alarm na may mataas na frequency. Nang sabihin sa kanila ni Grant na obserbahan na ang mga pating ay umalis, marahil ay natakot sa mataas na dalas ng tunog ng alarma. Ipinaliwanag ni Grant na mula nang maputol ang lubid, ang tanging paraan ngayon ay ang lumangoy pabalik. Kahit na mas malalim, upang makahanap ng isa pang labasan. Ang kuweba na ito ay may labasan sa karagatan, na maghahatid sa kanila palabas sa bukas na dagat. Bago lumipat ang grupo patungo sa labasan, lumitaw ang isang pating at pinatay si Grant, na iniwan sina Mia at Sasha na nawasak. Nagpasya ang tatlo na sundin ang itinuro sa kanila ni Grant at muling sumisid. Lumapit ang pating, at sa sandaling iyon, tinatangay ng malakas na agos ng dagat si Sasha, hindi tiyak ang kanyang kapalaran. At ngayon ay kailangang sumama si Alexa sa nasirang Mia para makapagpatuloy sila. Nagsimulang lumangoy ang dalawa patungo sa isa pang pasukan. Nang muntik nang mahuli si Mia sa agos, nakuha ni Alexa ang likod niya. Sa labasan, sumulpot ang isa pang gutom na pating at sinunggaban si Alexa mula sa likuran, habang si Mia ay hinihila ng agos. Nakatakas si Alexa sa pating sa pamamagitan ng pagtanggal ng tangke ng hangin, ngunit habang nagpupumilit siyang lumangoy, tuluyan siyang nalunod. Sa ibang lugar, si Mia ay dinadala ng agos, ngunit si Sasha, na buhay pa, ay inabot ang kanyang kapatid, at dinala siya sa isang mas mababang kasalukuyang sona. Nagpasya ang dalawa na lumangoy palayo sa agos at tumawid sa isa pang kuweba. Ngunit mabilis na naging mga susunod na target ng gutom na pating. Nang maubos ang kanilang mga tangke ng oxygen, nagpasya ang magkapatid na tanggalin ang mga ito at pigilin ang kanilang hininga hanggang sa maabot nila ang ibabaw. Pagkatapos ay nakita ng mga batang babae ang iskursyon na bangka na napalampas nila sa ibabaw at nagsimulang lumangoy patungo dito. Napagtanto lamang na ang kilusang ito ay nagpapakilo sa tubig at umaakit ng mga pating dahil ang mga lalaki sa bangka, na hindi alam sina Mia at Sasha, ay nagbubuga ng dugo sa mga piraso ng isda upang maakit ang mga pating. Sinubukan nina Mia at Sasha na kunin ang atensyon ng mga turista bago sila atakihin ng mga hayop. Pagkatapos, si Sasha ay hinawakan ng isang pating habang si Mia ay namamahala na makasakay sa bangka. Gayunpaman, si Sasha ay iniligtas ni Mia, na buong tapang na tumalon pabalik sa tubig at bumaril ng flare sa pating, dahilan upang mapalaya nito ang kanyang kapatid na babae, na mahimalang nananatiling buhay. Nagawa ni Sasha na maabot ang bangka, ngunit sa pagkakataong ito si Mia ay kinaladkad ng isa pang pating. Gayunpaman, buhay pa rin siya sa bibig ng halimaw at hindi makapaniwalang nakatakas sa pamamagitan ng pagtusok sa isa sa mga mata ng pating gamit ang bigay ng ngipin na ibinigay sa kanya. Sa wakas ay lumangoy siya pabalik sa bangka at nahanap si Sasha habang inaalagaan ng crew ang mga sugat ng mga babae.
Kaya, concluding nakakilakilabot bangungot para sa kanila.